Yo! Today, nandito tayo ngayon sa SM Megamall dahil isa-celebrate namin ang birthday nila Tita Lai at Casey na kapatid at tiyahin ng aking misis. At yan, may kasama tayo makulit na bata na ang pangalan ay Lucas. <laughs> At nandito tayo ngayon sa decoration nila sa Chinese New Year.
Wow!
At balak nga pala namin ditong kumain sa Vikings. Nakapagpa-reserve na kami dyan. Kitang-kita nyo naman, ito po ay lunchtime, ano? Pero napakarami pong nagpa-reserve. Ayan, tingnan nyo kung gaano karami yung mga tao dyan. Kayang-kaya naman yan i-accommodate ng Vikings Megamall dahil napakalaki naman talaga ng loob nila at marami namang upuan at syempre maraming marami ring pagkain. Masasarap na pagkain na ipapakita ko sa inyo mamaya. At ito na nga, pinapasok na tayo dito, tinatawag na tayo dyan. At yan, tingnan mo naman si Mrs., minamadali na yung mga kasama namin. Diretso lang tayo dito dahil tinatawag naman yan per reservation, ano? So ito na nga, nakapila na kami. At pagpasok namin dyan ay lalagyan tayo ng wristband. Lalagyan tayo ng wristband na papakita natin sa inyo mamaya. Dahil yung wristband na yan ang magiging patunay na nakapagpa-reserve na kayo at ine-expect kayo ng Vikings na kumain ngayong oras na ito, no? So yan nga, pagkatapos tawagin ang mga pangalan ninyo ay lalagyan na kayo ng wristband at pag nalagyan na kayo niyan, pwede na kayong pumila para kumain or maghanap ng upuan para pwestuhan ninyong magkakasama. Alright, pagkatapos nga kita nyo naman, pagpasok pa lang ay napakadami ng pagkain. Tara, silipin natin, let's go!
At gaya ng plano, pagkatapos kumain ay pumunta kami dito sa Bowling Center dito sa SM Megamall. At paglakad namin dyan, papasok, kita nyo naman sa entrance ang haba ng pila, no? Napakadami pa ring tao dahil ito ay tumapat ng weekends. Yung pila na yan ay para sa cashier at dyan kayo magbabayad kung gusto nyo maglaro ng kahit anong games dyan. Actually, hindi lang bowling ang meron dito. Kita nyo naman, meron ding table tennis na apat na tables ang nandyan. Marami naglalarong mga bata nung araw na yan. And katabi niyan ay meron ding billiards, alright? Pwede rin kayo mag-billiards dyan. Per oras ata ang bayad dyan kung hindi ako nagkakamali. Pwedeng 30 minutes, pwedeng 1 hour, or kahit gaano katagal ang gusto nyo. Maglalaro dapat muna kami ng billiards habang hinihintay yung bowling time namin. Pero ang dami talaga naglalaro at hindi kami nakasingit. Pero katabi niyan ay pag nagugutom kayo, may bilihan din dyan ng chicha at soft drinks. May tinda rin dyang tubig para manatili kayong hydrated habang naglalaro, ano?
And pag naglakad kayo dito sa banda rito ay may makikita kayong basketball shooting machine or shooting game. Pwede kayong maglaro dyan, pinapasukan niya ng token katulad yung mga nasa mall. And sa katabi niyan ay meron ding dart. No? Itong dart na to ay alam ko pinapasukan din ito ng token and automatic ang scoring niyan, no? And maglakad ka lang ng onte, makikita mo na meron ditong massage chair kung gusto niyo mag-relax. And sa likod niyan, makikita nyo ang napakalawak na bowling alley. Kitang-kita natin na napakarami pang tao sa bowling alley kaya hindi pa kami matawag, no? Pero habang hinihintay namin ang aming turn ay naglaro muna ang girls ng iba't ibang games dito katulad ng dart. Yun, no? O, di ba? Ang galing. At ito pa isa, sinipat. O yun, patayan lang ga mga kaibigan. Pagkatapos ng dart, naglaro na sila ng table tennis. Ayun, pumunta sa kabilang building ang bola. At para maiwasan ang pagpunta sa kabilang building ng bola ay nagpalit sila ng pwesto. Ayan na nga, sinimulan na ang pagpalo. Ayan, nagsalitan sila at bumawi. Pumunta naman sa parking lot ang bola. At ito na, pwede na tayo mag-bowling. Bago mag-bowling ay susuot mo muna ang mga sapatos na to. O, di ba? Para kami magbabalay. Ito nga pala, makikita nyo sa screen ang mga pangalan ng mga players na kasali. At yan nga pala ay 10 rounds, no? So sa bawat round ay meron kayong dalawang beses na pagkakataon para tumira. At medyo kinakabahan ako kasi elementary pa ako nung huli ako naglaro nito, no? Naging pinboy nga pala ako sa isang bowling alley dito sa lugar namin para may pangmerienda ako ng bata ako. At ito na, sisimulan na natin maglaro. Una si Paul titira. Tingnan natin kung ilan na matutumba niyang pin. Ayun, no? Tignan nyo naman, ang dami natumba, no? At pangalawang try ay, ayun, walang tinamaan. Naka 8 pin siya sa unang try niya, no? And susunod dito si Uncle Vic. Tignan natin kung ilan ang matatamaan. Ay, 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 gumilid po mga kaibigan, ano? At ito ang pangalawang try niya, sinipat niya kasi may mga maliliit na butas dyan, ano? At may malalaking butas dun sa bola. Titignan mo kung ano yung mas komportable sa'yo na gamitin. And yan, namimili si Uncle Vic ng bola. Napili niya ang kulay green. Sa pangalawang try, tignan natin kung ilan ang matutumba. Ayun. Hindi ko nakita kung ilan, pero sa gilid tumama. Pero ito, si Cindy na at yun, gumilid din, ano. Ang tawag dyan ay gutter, ano. <laughs> And sa pangalawang try niya, tignan natin kung may matatamaan na siya. Tignan natin. Ayun, gutter ulit. Parang nireplay lang, ano. Tignan natin kung <laughs> anong itsura sa screen pagkatapos yung tumira. Ayan, katulad niya, gutter ang tinamaan, so gutter ang lalabas dyan. At syempre, ako na ang susunod dito. Tingnan natin kung marunong pa tayo, no? Tingnan natin kung anong pinagkagawa ko dyan, ano? Ayan, no? Ginawa ko pa pang basketball yan, no? Pasikat ka masyado, hoy! Basketball po kasi talaga ang laro ko. Pero tingnan natin kung may tatamaan ako dito. Oy! Yun, no? Tingnan mo naman, no? Dalawa lang ang natira, mga kaibigan. At itong pangalawang try ko ay tingnan natin kung masapul natin yung dalawa.
Ayan, isa lang ang nasa pool ko. So may natirang isa. Palakpakan ng mga fans natin, no? <laughs> At eto na ang pinakaiintay natin. Kung hindi nyo natatanong, yan si Mrs. ay varsity player sa kanilang school noong panahon niya, no? Varsity po yan ng Siomai Eating Contest. <laughs> De, joke lang. Mahal na mahal ko yan eh. Tingnan natin kung gaano yan kagaling sa larangan ng bowling. Tingnan nyo naman kung magbitbit parang may balding buhat. Ano? Ayun, oo, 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 ha? Binato, parang jackstone, ano? <laughs> Okay. Ayan, nagpatalon pa ng hinayang dun sa unang try niya. At ang pangalawang try, tingnan natin kung ano mangyayari. Ayan, <laughs> akala mo naman may kaaway, oh. <laughs> Ayan, ayan, hindi na siya nakatama ng kahit ano, ano. Gutter din ang inabot. Ayan, tingnan nyo, gutter ang nasa screen. At ito na, si Yana na. And tingnan natin kung ilan ang tatamaan ni Yana. Uy, oh, gitnang-gitna, oh. Pero, uy, may natirang tatlo sa unang try niya. At ito naman ang pangalawa. Tingnan natin kung mauubos na yan. Eto na, tingnan natin kung masisipat niya maigi ang tatlong pin na natitira. Ay, kumaliwa, sayang. Wala siyang tinamaan dun sa pangalawang try. Pero, ilang pins ba ang nadali niya? 6 pins. Uy, not bad na rin yan, ano? 6 pins sa kanyang unang round. At next ay si Venice. Nag-picture-picture muna bago yan tumira. Oh, ha? Oh, ha? And eto na, pagugulungin na niya yan. May kasabay siyang dalawa dun sa gilid. Uy, oh, gitnang, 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 gumilid. Sayang. Gitna na, gumilid pa, no? Kulang lang sa puwersa. Oops, si Lucas, muntikan ng tamaan dyan, pero pinatabi ni Venice. Ayan, gumilid din tuloy. So, kaliwat kanan, nag-gutter <laughs> yan, ano? At ang next naman ay si Tita Sally. Tignan natin. Sinipat na sinipat ni Tita. Tignan natin kung ilan ang tatamaan niyang pin. Uy, ang ganda ng pagkakabato. Ayun, no? Ang dami na tumba, oh. So, sa first try ni Tita ay palagay ko 7 pins yung natumba doon, ano? Meron pang second try yan, kaya tignan natin kung mauubos ni Tita ang natitirang pins. Tatlong pins yung nakikita ko natira. So, tignan natin. Ayan na, sinipat na sinipat ni Tita. Ayun, sapul yung isa. Ay, hindi. Hindi tinamaan. Sayang, haging na haging. At ang next naman ay si Tita Rogen. Siya nga pala ang pumalit kay Mrs. dahil hindi makatama si Mrs., ano? And ang unang try ay hindi rin tumama. Pero tingnan natin sa pangalawa. Ayan, medyo gitna na yan, pero kumaliwa eh. Iyon, no? Ang dami ring nasa pool. Palagay ko 7 pins yung natumba doon. So, not bad. Tingnan natin kung ilan. Ay, 5 pins lang pala. So, hindi pa rin masama. At ito nga pala yung final score, no? Pagkatapos namin maglaro, ano? And tingnan mo naman, medyo swinerte tayo dahil tayo yung pinakamataas na score. So, yan. Yung Angel, 91. And yung iba ay nasa baba pa, hindi makita. Pero napakaswerte natin dahil nakachamba tayo, ano?
And sayang hindi nakapaglaro si Tita Lai dahil binabantayan niya si Lucas. Pero nag-enjoy kami lahat dito and palagay ko ay babalik kami dyan pag nagkaroon ng pagkakataon. Ano? So sana nag-enjoy din kayo sa panonood. Please like, share, and subscribe mga tol para meron kayong update sa aking mga bagong uploads. And mag-iingat tayo palagi. Peace out! Bye-bye!